Grabe yung shoot natin kanina, no?
Hmm.
Sobrang saya. Ang gaganda ng post natin. Siya nga pala, Carla. May papakita pala ako sa'yo.
Ano po? Ano po?
Tara, tingnan natin.
Wow.
Tara!
Ano po yan? Bonfire po ba yan?
Ah?
Bonfire po ba yan?
Bonfire? Oo naman. Siyempre, bonfire yan. Di ba? Wala ka bang napapansin? Uy!
<laughs> Fake po yung kandila.
Ah? Fake yung kandila.
<laughs>
Grabe ka naman. Huwag mo nang pansinin yun. Huwag mong pansinin yung kandila. Tingnan mo yung hugis ng hugis niya.
Ano?
Anong hugis niya?
Ano
Ah? Anong hugis yan?
Heart po.
Heart?
Puso.
Hmm? Puso. Ganda, di ba?
Mm.
Hmm.
Thank you po.
Gusto mong lapitan natin? Ganda yan.
Na po.
Tingnan mo dito sa, sa taas, sa parting ito.
Mm.
Di ba? Dito mo sa ano na hugis puso siya. Kita mo?
Ang ganda po ay.
Grabe. Ganda, di ba? Sakto.
Ganda po.
Ganda dito. Oh. Ano na? Anong pag-uusapan natin?
Mag magtanungan na lang po tayo.
Magtanungan?
Mm.
Napakarandom mo naman. Ba't magtanungan?
Hindi na po. Jack and Poy po tayo.
Jack and Poy, seryoso ka ah. Sige. Jack and Poy. Talo ako. Sige.
Po na.
Una ka.
<laughs> Eh, naging girlfriend ka na po ba?
Ha? Naging girlfriend? Meron na. Isa lang.
Mm. Ilan po?
Ilan? Isa lang. <laughs>
Weh.
Isa lang. Plus one? Tatlo yata. Apat. Ba't ganyan ka makatingin? Girlfriend naman yun. Ex naman na yun. So, ba't ganyan mga tanong mo? Huwag mo nang ibalik yung nakaraan. Nakaraan naman na yun.
Nung unang vlog po ba natin, may girlfriend ka na nun?
Ba't mo ba yung natatanong? O sige, ikaw nga. O sige, ibalik ko sa'yo ang tanong.
Di mo pa nga po nasasagot yung tanong.
Eh, nauna ka nang nagtanong eh. Dapat ako naman magtatanong. O sige, balik ko sa'yo ah. Nagka-boyfriend ka na ba?
Hindi po. Wala pa po.
Be, wala ba? Kahit noon? Childhood crush.
Wala po.
Imposible naman yan. Sa bagay, bata ka pa. eighteen. Grabe naman yung mga tanungan mo. Pwede bang yung madali lang, yung basic lang. Yung what's your favorite color, mga ganon.
Ganun po.
Ah?
Seryoso po ba kayo dito?
Oh?
Sa ginagawa niyo? Sa akin.
Ah? Ano ba naman klaseng tanungan yan? Tignan ko, nagpa-bonfire ako. Di naman yun sa paligid natin, no? Nag-effort pa ako niyan. Ah, ako na, ah. Grabe. Since nag, para kasing nagda-doubt ka, eh. Sige, tanong ko na lang tuloy. May pag-asa ba ako?
Meron po.
Meron? Mga ilang percent?
Kaya nga po medyo natatakot ako eh.
Ba't ka man natatakot?
Kasi po, may nararamdaman na ako sa inyo.
Oh? Sabihin mo na. Tayo lang naman dito. Sagutin mo na kasi ako. Parang pinapatagal mo na lang eh. Doon na lang naman din tayo papunta.
Please say you love me too. These rivers, they could change your lives forever. And I promise you that we will always be together till the end of time.